Okay, eto na dahil sobrang daming nagandahan doon sa fineature ko na blush. Eto na, binili ko na lahat para masagot lahat ng tanong nyo na yan. Unang tanong, Ma'am, anong shade gamit mo? Doon sa unang video na fineature ko na sobrang gandang-ganda ako na parang nakulob ka lang sa hindi aircon na room kaya nag-natural blush ka na ganon. Eto yun guys, i-combination nyo, J C zero four, J C zero one. Pero ang sobrang trending na shade nila, J C zero four. Now, I have here the other shades para mapakita ko rin sa inyo kasi may mga tanong din dito na, Ma'am Morena po ako, anong color pwede? Madali lang tandaan, J C zero five, J C zero six, and J C zero seven I recommend for Morena. Though, itong trending na J C zero four ay pwede sa maputi, pwede sa morena o kayumanggi. Ang ganda talaga ng color nito. I-test natin si J C zero five. So, I'm gonna place three dots lang. As you can see, di ba, para siyang nagbe-blend lang sa skin tone ni Momshie. Ayan. So, ayan si J Z zero five. Closer look, nakita nyo, sobrang light. So, kung gusto nyo siguro ng medyo mas strong, dagdag pa kayo ng two dots. Pero ganyan ang shade niya. Ayan. Okay? So, habang nagdadagdag kayo ng product, mas nagda-dark yung blush. That's what I like about this brand. Now, i-try naman natin J Z zero six. J Z zero six, nakita nyo, mas visible ang shade na to. So, habang lumalalim tayo, zero six, zero seven, ganun, medyo mas tumitindi ang pagkabagay niya sa mga morena. Okay? Sa maputi kasi, konting pigment lang, kitang-kita na siya agad, 'di ba? So, habang mas lumalalim yung tone ninyo, mas nagda-dark yung tone ninyo, mas lumalalim yung number. Okay? So, five, siguro medyo nasa between ka ng maputi, tsaka medyo morena. Ito, six, pasok na to sa morena. Ayan. Nakita nyo siya? Punta na tayo dito, guys, kay J C zero seven. Okay, zero seven na to ha. Three dots. Ayan. So, ito ang itsura niya kapag three dots pa lang. Diba? Nakikita nyo, habang lumalalim yung number, mas nagda-darken, no? Ayan. So, that's J C zero seven. You can see the difference, three dots pa lang compared kay zero six na five dots. So, ayan, mas darker si right side. Pero pag nagdagdag din tayo ng two dots dyan, para pantay na sila ng dami nito ni J C zero six, ito yung difference nila. Kita mo? Mas darker talaga si zero seven. So, kapag ka nilapit ko yan, guys, takpan lang natin. No? Ito siya. Kita nyo? J Z zero six, J C zero seven. Ayan. <laughs> Ganda. Pang morena to, guys, ha. Ito, sa maputi naman tayo. Um, skip ko si J Z zero one tsaka si zero four ha. Kasi na, ano, na-test ko na to sa previous video ko. Mag-move na tayo kay zero two. J Z zero two na tayo. Etong video na to walang kadaya-daya ha, kasi nakasandal lang to sa baunan ni Daddy ng tubig. Walang ring light yan or anything. Eto na yon. So, saktong mga shades yung makikita nyo. Okay, J Z zero two na tayo guys. J Z zero two. Nox, parang announcer ang datingan. one, two, three. So, may maalala nyo yung J Z zero one, sobrang light na pinkish yun, di ba? Parang pwede mo nga i-powder na pinkish lang ang atake. Tong zero two, sabi ko nga sa inyo, habang bumabaon palalim yung number, mas nagda-darken siya, di ba? J Z zero two, guys. J Z zero two. So, pag three dots, ganyan ang atake niya. Ay, high school, na parang wala pang experience sa love. <laughs> Ganun yung atake. Pag ginawa naman natin five dots, dagdag tayo ng dalawa, eto na yung magiging itsura ni J Z zero two. Okay, blend lang natin. What I like about this blush also, sobrang dali niya i-blend. Parang watery lang siya, pero sobrang pigmented. Okay, tingnan nyo guys. J Z zero two. Diba? J Z zero two guys. J Z zero two. Tapos guys, ang maganda pa sa blush na to, kunwari, nag-swimming kayo, no? Tapos gusto mo mag-reapply, hindi siya namumuo kasi nga watery siya, ang dali niya i-blend. J Z zero two, pakak, ready na? Move na tayo. Guys, itong J Z zero three, medyo masyashock lang kayo dito kasi sobrang ano na to ha, medyo dark na siya. Pigmented na pigmented. Tinan mo, dark pink na yan. So kapag blend natin, three dots. Ayan. Ganyan itsura niya sa three dots. three dots pa lang. J Z zero three, J Z zero two, parang mild-mild lang. J Z zero three, ayan, pink talaga na. Pink na pink! Okay, kapag ka dinagdagan pa natin, gawin din natin five dots. Add ako ng dalawa dyan. Eto ang atake ni J Z zero three. Mm. Diba? Sasa girl na to. So, control nyo lang din. So, I suggest hanggang three dots lang kayo kay J Z zero three. Medyo grabe na yung pagka-pigmented niya. Okay, J Z zero three, J Z zero two, two, three. So, those are the shades ng trending blush na to, A Z T K. No? On my cheeks right now is J C zero four. Ito yung trending sa lahat. Ito yung favorite ni Momshie Odille. Pero aminin nyo, lahat ng shades pakak talaga. Depende sa skin tone nyo. Mamimili na lang kayo. Andyan ang yellow basket. Piliin nyo na yung napupusuan yung shade. Go!